Hello po! Maulang araw sa ating lahat. Another set of order ng sumang pirurutong ang aming ginawa ngayong araw. Ito nga po ay rush order dahil ang aming pong client ay aalis daw po bukas at mag-a-abroad daw po. Yes po! Makakarating na naman sa ibang bansa ang aming suman. Mapapasabi ka na lang ng sana all. Panoorin niyo po kung paano namin ito gawin. At sa nga pala, sa may mga order po dyan, ah, naka-reserve na po kayo. At sa mga nais pa pong mag-order, pwede po kayong mag-message or kaya ay tumawag. Pwede rin po kayong mag-direct sa aming F B page. Tingnan nyo naman po ito, kung gaano kakunat ang aming ginagawang sumang pirurutong. Ah, ah, sinong hindi mapapaibig din eh? Ay sa lamig pang ari ng panahon ay di gay kasarap ng kape at are. Magka-partner kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-order na kayo. Ay talaga namang ari, sulit na sulit ang bayad. Salamat po!